Hello mga ka-trending! Welcome back to ZK Trend. 100% ang ipinakitang suporta ng mga magulang ng DonBelle dahil sumama talaga mga ito sa Walk of Fame induction ni na Donny at Belle. Hiningan nga ng reaksyon ang parents ni Donny patungkol nga sa achievements na ito ni Donny at syempre for the first time nga ay nagsalita na nga itong si Mami Kat sa kung gaano ito ka-proud kay Donny at Belle. Makikita nga dito sa interview ni MJ Marfori na talaga namang grabe ang pagka-proud sa mukha nga ng mga parents ng DonBelle kung gaano nga sila ipinagmalaki 100% ang suporta dito para kay Donny at Belle. At syempre ay marami rin ang kinilig ng maispatan nga ang closeness sa pagitan nga ni na Tita Kat at Tita M, mga mother nga ni na Donny at Belle, na talaga namang close na close na ang mga ito.
The parents, ang sabi ni Donny, gusto mo pinalaga ko kayo, ang sabi ni Donny, masaya siya na makakasama niya yung lolo niya.
Oy! <laughs> Of course!
Makakasama niya yung
Of course!
Sa parents.
Well, siya ang may legacy sila, di ba?
Oo.
Congratulations, Donny and Belle, of course. Ikaw, how do you feel?
Oo.
Proud of them. I'm so proud of them, of course.
<laughs>
Grabe. Alam mo, parang this is early on in their careers pa, di ba? And as parents, anong sinabi niyo, anong pinag-usapan niyo nung nalaman niyo?
Wala, parang, ako parang tulala pa rin ako eh. Like, does this really happen so soon? And I think what's most important is they take care of what they have started and continue for the sake of the people they are inspiring.
I think on behalf of Donny and Belle, pasalamat tayo sa mga fans, supporters, of course, the media organizations. Kasi kung wala yan, wala sila rito.
Ang aga nila. Ang aga nila.
Grabe.
Ng DonBelle. Nandito na sila. Kayo, Mami, ano sabi niyo kay Belle? Anong tinuturo niyo sa kanya?
<laughs> Of course, sobrang proud, diba? She was just dreaming about this when she was young, and now she has her own star na. So, I'm very proud of her. And of course, kay Donny din. Sobrang nakaka-proud sila.
May party ba ang both families pagkatapos?
Let's see. <laughs> Let's see. <laughs>